Professional na Insta account. Kumusta mga kaibigan? Si Leonardo Paiva ulit, may bagong video. Para sa iyo to kung gusto mong alisin ang pro account sa Instagram mo, tanggalin tong pro dashboard. Gusto mo bang baguhin ang account type? Dito ko ipapakita ang bagong step by step. Sige, simulan na natin. Sa Instagram, i-click mo tong tatlong guhit sa taas. Scroll down, makikita mo to para sa mga pro. May options dito: Insights, Verified Badge, Scheduled Posts, at Tools para sa content creators. I-click mo tong option na to. Sa content creator, scroll down, may option to change account type. I-click mo tong option na to. Pwede mong gawing personal o business account. Piliin mo kung anong type gusto mo. Gusto kong gawing personal account. I-click ko na. Dito sinasabi niya ang mangyayari sa account ko kung lilipat ako sa personal. Basahin niyo ito mga kaibigan. Kung sang-ayon kayo, i-click ang lumipat sa personal na account. Ayun na yun mga kaibigan. Kung babalik ako sa profile ko, di na makikita ang panel dito. Tandaan, pwede niyong suportahan ang channel sa pag-click ng salamat button. Nagawa mo ba? I-komento mo sa ibaba. Mag-subscribe sa channel para sa mas maraming tutorial. Hanggang dito na lang ako. Malaking yakap, ingat kayo. Salamat.